Power. One, two, fake.
Hello mga ka-Uncle! Welcome back sa ating channel, Uncle Bong's Basketball Vlog. And for today's video, muli po namin dinayo ang Villa Grande upang sadyain ang aming six two player, fourteen years old na si Von. Pero bago yan mga ka-Uncle, kung bago ka lamang po sa aming channel, huwag mong kalimutang isubscribe ang aming YouTube channel, Uncle Bong's Basketball Vlog. At ang kagandahan dito mga ka-Uncle, kapag tayo po ay umabot ng one thousand subscriber sa ating YouTube channel, kami po ay magpaparapol ng Uncle Bong shirt sa mga mapapalad na mapipili sa ating raffle. So guys, keep balling and keep watching.
Yan. O, balik. Kabila. Konti bilis. Quick, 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 quick. Pabalik. Huwag mo sanayin na mabagal. Sige. Power. Lakas, power. Go. Shoot mo. Wala ka ng bantay eh. Go, sige. Dribble. Power. Oh. Shoot mo na. Move. Take. Oh. Siguraduhin na. Pag nasa ring ka na, siguraduhin mo na. One, two, fake. Kabila, yan. Yan. Okay. Power. One, two, fake. Oh. Go! Move!
O, nag-abot na kayo. Mabagal sa unahan. Bilisan mo. Walang control, ha. Control the ball. O, balik, kabila. Pocket ball. Okay, kaliwa. Yung katawan, diretso, ano. Kamay lang. Bumabatak.
For more videos, please subscribe my uh, YouTube channel, Uncle Bong Basketball Vlog. Thank you and uh, God bless.